If they do not give me or the Senate a, uh, a stand on abortion or against abortion, then I have uh, to talk to my colleagues to give them a zero budget.
Posibleng zero budget ang matatanggap ng Commission on Human Rights o C H R para sa susunod na taon. Ito ang babala ni Senador Jinggoy Estrada matapos malaman na suportado ng C H R ang abortion. Araw ng Martes ay itinigil ang deliberasyon ng Senado sa nine hundred thirty-four million peso proposed budget ng Commission on Human Rights matapos umanong suportahan ng Executive Director nitong si Attorney Jacqueline De Guia ang decriminalization ng aborsyon sa bansa. Sa isang interview araw ng Miyerkules ay sinabi ni Senador Jinggoy Estrada na siyang magdedepensa sa twenty twenty-four budget ng C H R na hindi niya ito masisikmura dahil sa kanyang paniniwala.
And being a devout Catholic, I believe that this is, that it is against the teachings of our church, of the Catholic Church, and I am against uh, abortion.
Tiwala naman si Estrada na ang kanyang pananaw ay gayon din ang sentimiento ng lahat ng mga senador. Bukod kay Senate President Juan Miguel Zubiri at Majority Leader Joel Villanueva ay sang-ayon din si Senador Bong Go na dapat itong bigyang linaw ng C H R.
Collegial body po kami, nagkaisa naman po na i-defer muna. Uh, full support naman tayo ever since sa budget ng uh, uh, C H R. Noon pa man, in fact, during uh, budget deliberations, uh, committee hearing, ay sinusuportahan natin ito. Meron lang pong konting uh, clarification na dapat nilang uh, uh, i- iklaro sa, sa publiko kung ano po ang kanilang uh, posisyon dito.
Sa pagbanggit sa umiiral na batas laban sa aborsyon sa Pilipinas, sinabi ni Estrada na dapat magbitiw si De Guia kung nais niyang magpatuloy sa pagdikriminal ng aborsyon. Binigyang diin niya na bilang opisyal ng gobyerno, si De Guia ay hindi maaring gumawa ng anumang pahayag sa kanyang sarili, lalo na ang mga pahayag na lalabag sa karapatang mabuhay.
At her own, but the, she, she was speaking in behalf of the commission. And the commission is under the, uh, is a go, uh, Philippine government agency, and uh, it is also under our Philippine laws, our, our constitution. She is still connected with the C H R. She does not have any right to talk about the decriminalization of abortion or espousing abortion because she knows that it is illegal in our country.
Batay sa Republic Act number three eight one five ng Revised Penal Code, nakasaad dito na ang sino mang tao na sadyang magdudulot ng aborsyon ay dapat makulong. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.